Ayun. Ganito, kasi merong mga ano, diba alam mo naman ang, ang goal natin is ano, we want to inspire na mga sa mga gusto mag-get and mag. So, kasi may mga questions, lalo sa mga Good Stuff Squad.
Mm.
Gusto ko magbigay ng knowledge about sa kanila. Para sa'yo, kung advice mo, kung kailan nila dapat uh, magsimula, at siyempre, kung kailan dapat nila kumuha.
Oo. For me ano, eh, depende rin sa katawan kasi. So, once na ano, once na makikita mo naman sa tao kung or sa physique ng tao kung ano, kung capable ba talaga siya. Kung ano man, kung kunyari let's say ano, normal, yung normal na tao na mataba, ganyan.
Mm.
So, nasa ano yun, nasa four months, four months to six months ang aabutin. Pero kung ano na, nasa average na, na walang galing sa payat, ganyan, tapos papatabain natin, tapos ipapagumpit natin, nasa ano yan, nasa five, five months, nasa ganyan. Pero kung ano na, kung may alam na sa ano, sa workout, so nasa three months lang kasi ayun yung sa akin, three months lang, three months lang kami nag-prep eh. Ilang weeks lang yun eh. Let's say ikaw, di ba?
Mm. Mm.
Ikaw, one month ka lang nag-cutting eh.
Hindi, ah, yung nag-start ako kay Karim, ano yun, ah, four months.
One, one,
Pero kasi, yung tayo kasi, bilang tayo, matagal na tayo mo- may pundasyon sa pagiging, pag-gym, di ba?
oh, yun, four months, ah, sa ganun. Totoo. Totoo.
So, sa tingin mo, kapag example na wala naman masyado, hindi masyado nag hindi kasi active katulad namin, so ano yung mas ma-advise mo sa kanila na kailan sila pwede mag-start?
Kailan mag-start? Soon as possible. Yun yun. Oo, kung kailan sila mag-start. Soon as possible.
Hindi yung sinasabi ko eh. So, sa akin kasi, ah, kaya ako ginagawa ito ngayon. Sabi ko kasi, iba-iba kasi kanilang experience.
Mm.
So, gusto ko ma-share yung experience mo, experience ko. Baka kasi magkaiba tayo. Baka pwedeng iba masabi ni coach, iba sa coach, iba.
Oo.
So, pwede nilang i-apply na lang sa kanila. Pero yung sinabi ko, ang suggestion ko sa kanila ngayon, ah, for me, as an athlete, ah, one year.
Oo, one year. One year. Kung ano, kung ano talaga, kung parang alam mo yung parang simpleng tao lang, tapos biglang nag, ano, nag, nag-decide.
Oo.
<laughs> Oo, one year.
Kasi, kasi al- alam mo yung parang hindi mabigla yung ano, yung para sa akin, bakit one year?
One year, two years.
Para hindi mabigla yung yung biglaan mo ng pagbabago ng pagkain. Tapos yung mentality mo na tumatagal din habang nasasanay ka na.
Mm.
Yun lang yun sa akin.
Totoo yun. Oo.
So sabi, pero yun nga, ah, parehas naman tayo, actually four months. Pero kasi iba na yung na-build ng katawan natin. May maturity na tayo sa tagal natin nag-workout.
Oo, eh. Oo, totoo.
So yun kasi pagsimula, para sa akin, one year. So, pero kung sa tingin mo, kaya naman sa kung baguhan, kaya naman ng four months, five months.
Ay, let's say ano, let's say ganito na lang. Ganito na lang, siguro dedicated, dedicated siya. Kunyari may mindset siyang katulad, katulad mo or katulad ko, may mindset siyang ganyan na, na dedicated talaga, na competitive talaga, makukuha niya yan.
Hmm.
Makukuha niya yan, makukuha niya yan. Mm, makukuha niya yan. Kung may, kung may gano'n na siya, may competitive level na siya, na kaya niyang i-manage yung diet, yung workout, yung level of mindset niya. Yun, so makakuha, promise makuha niya. Pero kung syempre, aalamin pa natin yung mindset niyan, alamin pa natin yung ano niyan, kung paano mamaya mag-cheat, mag-cheat. <laughs> So peak week, mag-cheat, di ba?
Oo.
<laughs> May ganun kasi, saka, kasi ang pinakamahirap dyan yung ano, yung second week eh. Tapos ano na, pa-peak week na, yun eh, mahirap.
Oh, yun yung nakakapraning, eh, yun yung nakakapraning.
Kasi na, oo, di ba? So, ayun. Ayun yung ano doon. So, kailangan i- ilagay natin yung yung feeling, yung feeling natin, ilagay parang ipadama natin sa kanila na di gato, gato yung, i-overview ba? Na gato yung, gato yung mapagdaanan mo. So, kailangan, kailangan ano, ah, kausapin mo ko palagi. Kaya mga, mga ganong, ano, mga ganong factor. So, one year, one year, siguro one year. Or nasa six months or four months, nasa ganyan. Depende talaga eh sa, ano, sa mindset eh. Sa mindset, sa mind, kung paano niya i-handle yung, or kung paano niya i-manage yung ganong, ano, yung level of competitive athlete.
May level of competitive athlete, oo. Ngayon, ang second question kasi karamihan nga sinasabi, magkano ba, magkano ba, magkano ba? Ngayon, ah, nag-start ka ba, pinag-isipan mo yung budget?
Ayan. Oo, yan, ito, maganda to. Maganda. Una muna, ah, ang purpose ko noon, nakita ko na kayo eh. Nung kay Coach pa, nakita ko na kayo. Sila Phil, sila ano, oh, sila ano, sila ikaw.
<unintelligible>
Pero pucha, angas naman tong mga to. And doon ako na gano'n, na doon ako nagkaroon ng ano ng ah, motivation na sige, try ko nga mag ano, magpa-coach, ganyan ganyan. So yun na, ano, ah, nagpa-coach ako, sabi ko kay coach, coach, ah, paano po, magkano po ba? Ngayon eight K. Putang ina, sabi ko, eka parang
And that time medyo cheapest pa yun. For me, that time cheapest pa siya, mura pa siya.
oo, pwede, cheapest pa yun, cheapest pa yun.
That time. Mm.
eight K ah, eight K.
Hmm.
Sa ganung ano, eight K. Sabi ko, okay, cheapest pa. Oh, pwede. Sabi ko kanya, pwede. Pwede. Kasi pandemic pa yun, di ba? Pandemic yun. Sabi ko, pwede, pwede.
Mm.
Sabi ko ganyan. Pero, ang sakit. Kasi, sabi ko ganyan, sige, try ko.
Masakit.
Sabi ko, pero ang gastos, eight K lang coaching, tapos may protein pa. Meron pang, ano, meron pang ah, creatine, meron pang pre-workout. Ay, di ba?
<laughs>
Putik yan. Inabot ako ng eleven, eleven K coach. Tapos pagkain pa.
Oo.
Di ba? Pagkain pa.
Pero yung time na yun, inisip mo yung budget? Pinag-ipunan mo ba or hindi na?
Unang-una parang ano eh. Ito, ah, ano ko sa experience. Talagang ano, hin- parang nanghihinayang talaga ako eh. Nanghihinayang kasi, shit, ano ako eh, ah, empleyado, empleyado ako tapos ito yung ano ko. Though may ipon, pero empleyado ako. Tapos ito yung Sa eleven K, sa pahirapan ko yung sarili ko. Pero sabi ni, ito, ito ang sinabi ni Coach, hindi ko makalimutan hanggang ngayon. Sabi niya, ano yan, uh, bro, investment yan sa sarili.
Hmm.
Yeah, investment yan sa sarili yan. Hindi ano yan, hindi, hindi gastos. Hindi, never naging gastos ang pag-invest mo sa sarili mo, lalo na sa pagkain mo.
Oo.
Kaya, ano, sige, sige, sabi ko, pucha, sige na nga, kahit mahal, bumili ako ng Rule one, bumili ako ng pre-workout hanggang sa...
<unintelligible> Nagulat ako sa'yo kasi dati kumpletong-kumpleto ka, eh.
Oh.
May ka pa lahat, eh, kumpleto ka, eh.
<laughs> Oo, oh, talaga, talagang pinaano ko, multivitamins, ganyan.
<clears throat>
Kompleto talaga. Si, parang nag-all, nag-all in ako. Tapos, tapos, hindi kasi mababayaran yung ano eh, yung confident na nabibuild mo mismo sarili mo. At the same time, yung pag nasa on diet ka, na, nasa ano kay creative, nasa creativity state ka eh.
Hmm. Hmm.
Kaya mapansin mo yung mga ibang nagko-compete, nag-vlog yan, nag-vlog yan sila, nag-vlog bigla.
Yeah.
Biglang bigla na lumalabas yung mga vlog-vlog.
Yeah.
Bakit? Kasi nasa creativity state sila eh.
Ah, isa isa ka rin dun, di ba?
Ayun yung napansin ko eh.
Oo, tayo, isa tayo dun.
Ayun yung, ayun yung napansin ko eh. Nasa, sabi ko, bakit biglang nawawala na lang bigla pagkatapos ng rep, prep. Nawawala na lang bigla yung mga posing, yung mga ano, nawawala na lang bigla. Kasi nga, yung katawan natin nasa survival mode. Ngayon, tumataas yung creativity. Kaya, kaya try ko nga mag-vlog, try ko nga magsalita, try ko nga mag-ano.
Mm.
Kasi tuma- tumataas din confident eh. Parang doon ako na-addict sa state na yon. Tapos hindi ko na siya ma- hindi ko na siya, di na ako ma- di na ako makabalik doon sa dati kong parang off-season na kung ano kainin, kung ano-ano.
Mm.
Yun na.
Oo.
Ngayon, to be, uh, uh, para maging short yung kwento, sobrang worth it yung pera. Uh, kaya sinasabi ko rin sa mga client na uh, investment ng sarili yan. Kasi mahal yan sa una, pero pag naging lifestyle mo yan, na-adapt ng lifestyle mo yan, kukuha kasi yung pagpo-provide yung utak mo kung paano mo, kung paano siya, kung paano siya gawing lifestyle.
Hmm.
Ganun siya. Pagpo-provide yung utak natin na hindi, uh, ano, kailangan taasan ko pa yung income ko para ganito yung lifestyle ko. Yan. Ngayon, ngayon tumataas ng tumataas.
Tapos yung crea ah, tumataas yung confidence mo at the same time creativity mo.
Oo. Yan.
Ah, <unintelligible>
Yan. Yan. Kaya, kaya sabi kong ganyan, oh, okay lang kahit nasa palengke, chicken breast, okay lang.
Hmm.
At least, at least maganda yung, maganda yung balik sa akin. Magastos, oo, magastos. Pero yung, di mo mabibili kasi yung self-confidence eh. Di mo mabibili yung ano eh, yung ikaw mismo eh, yung discipline na na-build mo, yung uh, work ethic na na-build mo, hindi mabibili, hindi mabibili yun.
Yes, exactly <unintelligible>
Mabibili mo na Hihiram ka lang, let's say ano, ah, meron kang magandang damit, hiramin mo lang yun.
Ah.
Pero yung ikaw mismo na, ay ikaw yung nagdadala sa damit, hindi yung damit nagdadala sa'yo. Ah, di ba? Ganda. <laughs> Ganda, ah.
Totoo yan.
Ay,
Actually, may mga nakausap ako na ganyan, eh, sabi nila may mga mayayaman daw tumitingin sa damit na blah, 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 blah. Nagdaan din naman ako diyan sa mga simple na damit ko, ah.
puta, ikaw nga kahit black black t-shirt lang, nadadala mo eh.
Oo.
Bakit?
Oh, 'di ba?
Kasi, kasi hindi man, hindi man ano, hindi man magkagandahan or plain man yung t-shirt mo, pero well, well naman yung katawan mo.
Oo.
Di ba? Di ba?
Hindi kasi kaya mapera yun, hindi kaya mabili ng pera yun, eh.
Yun yung ano. Di ba? Yun yung, kaya sabi kong ganyan, iba yung, iba yung ano, na, iba yung ano sa akin ng bodybuilding. Kaya sa, sabi ko sa mga clients ko, ah, sabi ko investment yan. Hindi, hindi man, hindi mo man nakikita sa ngayon, pero once na naging consistent ka dyan and nakabuild ka ng discipline, yung confident na mabibring up sa'yo, hindi mo, hindi mabibili ng kahit sino yun. Ikaw yun. Kasi ikaw gumawa nun. Kaya, kaya naman siguro, kaya naman tinataasan natin yung coaching natin kasi para mag-, magkaroon ka din ng commitment. Ano ganyan.
Yes, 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 yes.
Tapos, diba? So, ayun.
Tapos ayun nga, ay yung yung ano nga, ah, ano ba 'to nangyari, pinag-ipunan mo or just you just execute?
Ano lang, ah, pinag-ipunan ko talaga siya.
Pinag-ipunan mo.
Tapos, oh, pinag-ipunan ko siya. Tapos, gusto ko sana kay coach na i-partial yung eight K. Pero yun nga, bigla na lang may dumating. Ayun. As a budget person na, ah, kahit ngayon naman din, budget-budget pa din ako ngayon. Palengke pa rin, ganyan.
Hindi naman mawawala yun.
Ayun. Pero hindi naman wala.
May budget naman, eh, 'di ba?
Oo, di ba?
Oo. Tapos ay sa sa sabi ko kasi ang experience ko kasi, ah madali kasi maging negative sa buhay.
Nasa,
'Di ba?
ay, oo.
Madali maging negative, tapos mas madali isipin yung problema kaysa sa solution, eh.
Oo.
So ang ginawa ko dun execution, hindi problema yung inisip ko.
Tama.
Execute agad o sa kaya nga sabi ko kaya ko ginagawa 'to just to share our experience na magkakaiba tayo ng experience. Kasi ako ang ginawa ko nun hindi ko inisip yung budget, I don't care about budget, kailangan ko gawin.
Yeah.
Tsaka ko na problemahin yun, parang yun yung ginawa ko, tsaka ko na problemahin yung budget, kailangan ko muna simulan.
Oo, totoo. Tayo na eh. Ano ka ba, na-inspire nga ako sa'yo eh. Kaya nga ako nagtatayo dito ngayon, kaya nga ako nag-aano ngayon kasi yung, yung method na ginawa mo, kung di mo lang alam ah, kung di ka aware, yung method na ginawa mo sa competition mo nung, ah, K G, walang, di ba?
Hmm.
Tangina, walang, wala, wala ka lang, di ba, wala kang budget, wala kang ano, pero, pero biglang may,
Alam mo yan, alam mo lahat yan, alam mo lahat yan sa'kin, eh.
wala, biglang may dumadating, parang, tayo sa grabe, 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 grabe si Lord mag ano.
Mm.
Tapos nag-, nagkaroon ka pa ng place nun, partida.
Totoo, totoo. Totoo.
Paano kung may budget ka na? Di ba?
Mm.
Paano kung ganyan, ganyan ka na, nagpe-prep ka na? Di ba? Ay na, nag-first place ka, di ba?
Mas maganda pa, mas maganda, mas maganda.
O, di ba? <laughs> Di ba?
Yun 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 kasi yung mga normal question ng iba, kailangan ba pag-ipunan?
Nag-first place ka.
Ako kasi ano, eh, nothing beats execution for me, yun kasi yung sa'kin kaya ano, it comes along na lang na gagawa ka na lang ng paraan bigla.
Siguro ano, re, ano, ah, ito yung tinatawag na parang tumalon, tumalon ka na lang. Kahit hindi ka ready, tumalon ka na lang. Kung alam mong mas makakabuti sa'yo na, kasi fear, fear of unknown eh. Pero talon ka na lang.
Mm.
Kasi dami ko ng, ang dami ko ng ta, nami-meet na tao na tumalon, pero biglang yung, biglang binibless, binibless ni Lord, bigla na lang merong, kato, isa ka na doon, isa ka na doon.
Mm.
Kaya sabi ko, ako naman, try ko ako naman, talon.
Ah.
Yun. So, ganun ginawa ko sa ano, sa uh, pag-decide sa ano, magastos. Tama talaga magastos, pero once na ini shinift ko yung mindset ko na para sa akin, para sa health ko, sa family ko rin, ako lang hindi nagkakasakit dito sa bahay, di ba? So sa ano ko rin, uh, investment din sa sarili kasi isa lang din tayo, di ba? <laughs> Wala nang wala tayong kaparehas.
Hmm.
Uh, ayun, doon ako decide na sige, uh, try ko mag-competition kahit isa lang. Ngayon naging apat. <laughs>
<laughs> So, mas madalas ang gaanong ga ang ano mo, so, ah, sa pagpe-prep mo as natural, magkano nagagastos mo sa four months ba, five months ka nagpe-prep?
Um, uh, sa natural, siguro nasa forty, forty to thirty-five, uh, budget meal na yun. Pero kung i-all out natin, nasa fifty.
fifty hindi ako nagkakamali kasi fifty na sixty.
Ayun kasi yung, oo, sixty. sixty to fifty. Yan, dyan yung nag-
Kasama na yung stage dun, kasama na yung ba yung mga sa stage dun, yung stage, yung mga uh,
Kasama na lahat. Kasama na lahat. Yan, kasama na lahat. Pagkain, yan. Um, yung coaching, pagka sa competition, sobra-sobra ng sixty. Pero nasa, sa, pwede din sum- sumobra, mas okay na sumobra sixty.
Mas okey na sumobra.
Oo, yun yun. Registration, yun.
Yun lang naman coach para ma-share natin sa ano, sa mga gusto magpa-coaching at sa mga gusto sa mga sa sasali sa mga competition, upcoming competition, ah, the next decade.
Oo, oo. So, yan.
So, yun lang naman.
Magandang ano yan, magandang activities yan, magandang uh, pinupush yan kasi yung iba kasi takot eh. Takot mag-ano talaga, takot mag-decide. Ang hindi na nila alam, yung kinatakutan nila, baka doon sila mag-grow eh.
Yes, totoo yan, totoo yan, totoo yan.
Di ba?
Diyan talaga tayo nag-i-improve kaya nga yung comfort zone yung pinaka-dead zone.
<laughs> Oo.
<laughs> 'Di ba?
<laughs>
So, yun lang kapatid, maraming salamat.
Maraming maraming salamat din.
Sana makatulong sa mga, ano, sa mga gustong maging athlete lalo sa mga kabataan, lalo sa mga gusto mag-start.
Maraming maraming salamat. Yes, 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 yes.
So, yun lang, salamat kapatid, salamat sa ah, salamat sa pag-accept pala ng tawag.
<laughs>
Ah, yun lang, salamat, salamat, salamat.
Okay, okay.